Nagmamatigas po etong si Harry Roque. Hindi daw siya susuko, hindi daw niya isusurrender ang kanyang karapatan. Uli, dahil nga na-contempt na siya sa loob lamang naman ng 24 oras ata or 20 hours. So ngayon, talagang mas nakakatakot to dahil medyo mahaba-haba. Ano ho? Yung nakasanayan na luho, nakasanayan na happy-happy siguro araw-araw na itong si Harry Roque, nga naman, ayun ay hindi mangyayari habang siya ay nakapiit, nakadetain. So yun, pugante ang turing ngayon ng kapulisan at ng mga otoridad dito sa isang ito. At ang lakas ng loob, ang lakas ng loob na sabihin niya na ang Kongreso naman daw ay na-cite in contempt coming from the people of the Philippines. <laughs> Ang kapal ng mukha. Alam niyo po, Mr. Harry Roque, ang daming natuwa. Siguro nga ay 99% ng mga kababayan natin ay naligayahan, nag-celebrate, at syempre nga nagbunyi sa nangyaring ito sa inyo. Dahil alam ng taong bayan kung gaano ka kasinungaling, alam ng taong bayan kung ano yung mga ginawa mo sa ating bansa at mga kababayan natin para mag-gain mo yung personal na mga interes mo. Magpayaman at masunod ang mga luho sa buhay. Matindi, no? Totoo na. Totoo nga na from human rights lawyer, naging animal rights lawyer etong isang ito. At yun nga, masaklap dahil ngayon ay pugante na. Hiling din ng mga kababayan natin na dapat ay madisbar na etong isang ito dahil kasiraan talaga sa propesyon ng mga lawyers etong isang ito, etong si Harry Roque. Tingnan niyo po ang sarili niyo. Minsan po manalamin kayo, Mr. Harry Roque. You are completely bothered at hindi na kayo makakabangon. Bakit? Kasi sukdulan yung ginawa niyo. Hindi kayo makakabangon dahil mukhang ang laki ng kasalanan niyo na dapat pagbayaran. Ang dami niyong problema sa buhay. Dapat niyong harapin ang mga akusasyon sa inyo. Hindi lang basta-basta ang akusasyon eh, kasi lahat ng yan talaga ay may mga basihan. So eto daw, hindi daw siya susuko. Dahil pugante lang naman daw siya sa Kongreso. Wala daw siyang pakialam dahil ang tingin daw niya, ang tingin ko naman kung ako ay na-cite in contempt sa Congress, ang Kongreso naman daw ay na-cite in contempt of the people of the Philippines.
Ulitin ko ah, marami po ang natuwa sa nangyaring ito sa inyo. At bakit naman isa-cite in contempt ng people of the Philippines ang Kongreso kung ginagawa lang naman nila ang kanilang trabaho at mandato? Nagtatrabaho ng maayos ang mga kongresista natin. Magagaling, di hamak. Ano ho? Malayo sa dunong nyo po na madalas ay ipagyabang nyo na kayo ay pang-international, pero mukhang nakahanap kayo ng katapat sa mga batang kongresista katulad ni na Congressman Luistro at marami pa pong iba. Good luck! You see, talagang lahat ng kasamaan ay may katapusan.